Siyempre sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan. Nia na pod si Cardo Kritiko, no? Mangayo kog pasensya nga dugay-dugay ta wala maka vlog kaya naay problema, no? Nagkaroon ng technical issue ang atong pagre-recording. So, nawala yung mga slides ko, so nahirapan akong ibalik. So, buti na lang, pagkatapos ng halos 3 ka semana, no, nabalik ang atong mga slides, no? So magagamit na pud nato otro. So nia ta ron sa daghan kaayong topic, no? Bag-o lang nahuman ang Quad Committee hearing, no, na kung saan sa wakas dumalo yung si Duterte na kung saan eh, nasasangkot sa extrajudicial killing sa kanyang war on drugs, no? So sa mga Katagalugan, ano, sa mga kasamahan nating mga Tagalog, no, magandang araw sa inyo, no? Magandang araw sa inyo. So ito uli si Cardo Kritiko. So ang topic natin ngayon, nakikita niyo naman sa pamagat, no? Aburidong-aburido na. <laughs> No? Aburidong-aburido na yung matanda, no? Sa waiver lang pala, no? Nawala na naman yung kanyang tapang, no? Yung paisog-isog niya, kung sa Bisaya pa, yung paisog-isog niya, sigeg pamalikas, no? Sigeg, kung sa Tagalog eh, sa panay ang pagmumura. So itong nakaraang Quadcom eh mura siyag iro nga hiktan ang baba, no? Parang aso na binusalan. So sa umpisang-umpisa pa lang, no? Tatalakayin din natin 'yan kasi si Congressman Abante ang nagsagawa ng ganong pagbabanta o pagbibigay sa kanya ng direksyon sa magiging dapat magpakatao naman siya dahil dati siyang presidente. So, yun na nga yun, ah. So, ito, ang pag-usapan natin is yung pagiging aburido niya, no, sa hamon ni dating Senador Sonny Trillanes. So sabi nga natin dito, no, aburido sa waiver, no? Gusto na lang ng <laughs> pananampal. So, as usual, bluffing ang style niya para mailihis na naman ang usapan, no? Galit-galitan. At alam niyo ba kung anong pinakabago? Alam niyo ba kung anong pinakabago? Magkape nga pala tayo. <laughs> After na naggalit-galitan at tinanong siya sa Congress kung sakali magagawa yung waiver, eh, pipirmahan niya ba? Anong ginawa? 'Di ba naggalit-galitan. Ano daw ang kapalit? Dapat daw sampalin niya sa publiko. So, si Trillanes. So, after ng mga ilang minuto na pasok sa isip siguro ni ex-Senator Trillanes na challenge is accepted, no? So, <laughs> muling binuhay ni Senator Trillanes na okay, sige, magpapasampal ako pero pirmahan mo muna yung waiver. Sa makatuwid, titiisin, no? Ititiisin ni ex-senator na masampal kahit sa harap ng publiko, sa media o sa telebisyon. Ang kapalit lang ay pumirma siya sa waiver. So anong sagot nung matandang puro pagsisinungaling? Joint account na naman daw na nila ng kanyang asawa yon. So, <laughs> hindi na naman daw siya pipirma dahil kakausapin pa dapat yung kanyang asawa. Tingnan niyo kung paano manloko, paano mambuladas, paano mag-diversionary, no? Paano mambablap, no? Ng kanyang mga statement, ng kanyang mga pahayag, no? Ang matandang ito. Talagang nabiktima, no? Nabiktima tayo sa sobra-sobrang pambubudol, sobra-sobrang panloloko, no? So, tingnan natin yung ano, pasadahan lang natin yung nilabas ni Sonny Trillanes ng mga dokumento ng mga withdrawals, ano, deposit or whatever, no, na kung saan nakuha niya ito sa noong 2016 pa ito, no? Ayan, ayan yun. Tanggalin muna natin yung yan. So, ito ay tinalakay doon sa Quadcom at binanggit na nga ni Sonny Trillanes. Pero kahit tayo na simpleng tao lang na tumitingin dito, ay nabanggit nga ni ex-Senator Trillanes na tila ang pattern ay talagang 6 months ng 6 months, no? So, Itong kay Sara is sa 2011 hanggang 2012. So kalagitnaan kasi ng October kasi ng 2011. So nasundan ng bilangin nyo man yan, pagdating ng April 2012, 6 months yan, no? So ito naman kay Rodrigo Roa Duterte is ganun din, no? Delay ng isang buwan. November yung kanya, no? Tapos sinundan ng April. So November 12, 2012, and then nasundan ng April 2013. So pag tiningnan mo, 6 months din. Ganon din itong kay Sebastian Duterte. Sino ba ito? Si Basti ito, di ba? Tapos sinundan yung kay Paulo, no? At siyempre yung asawa din ni Duterte. So pag tiningnan natin mabuti yan, base na rin sa sinabi ni Trillanes, ni ex-Senator Trillanes, every 6 months. So tayo na simpleng tao lang, simpleng mamamayan, ang question sa atin dito, no? Whatever man happen, kung ito man ay totoo, ang tanong lang naman natin, kahit na pabulaanan ito ni Duterte, no? Kahit pabulaanan niya, at kung magsasabi siya ng iba't ibang rason, no? Iba't ibang alibay. Ang tanong kaagad na papasok sa isip natin, bakit kailangan magbigay sa inyo yung Sammy Uy na sinasabi ni Trillanes? Kasi si Sammy Uy ang nagbibigay ng whatever yan, suhol man yan o nagdi-deposit sa inyong mga bank account. Ang tanong, anong mayroon? Bakit siya magbibigay sa inyo ng pinakamababa is 7 million, no? At ang pinakamataas ay nasa 10 million <clears throat> 600,000 mahigit. Bakit? Mayroon ba kayong joint business sa mga nag-deposit ng mga checking ito? So yun lang muna ang ano natin, ano? Yun ang katanungan natin, ano? Anong mayroon? Bakit magbibigay ang isang negosyante o kung sino man yan, mapa-Pilipino man yan o mapa-Intsik man yan, anong mayroon? Bakit magbibigay sa inyo at every 6 months pa? So, nakakaduda, no? Nakakaduda na agad dahil sabi pa nga niya sa isang komentaryo ni Duterte, ay wala siyang business, hindi siya nagbi-business kailanman. Ang nabanggit niya nitong huli, yung asawa niya lang, no? Yung unang asawa nagbi-business yun, yung pangalawang asawa nagbi-business. Pero siya, eh, hindi siya nagbi-business. Umaasa nga daw siya sa sweldo galing sa gobyerno. Sa makatuwid, nagtataka tayo, no? Bakit Tuwing 6 na buwan may matatanggap kayo na milyones mula diyan sa Sammy Uy na yan na sinasabi ni ex-congressman ay ex-senator Sonny Trillanes. Di po ba mga kaigsuonan, mga kababayan? Anong kababalaghan ang mayroon, di ba? <clears throat> Dagdag pa natin. Ayan, nangulubot ng mukha, <laughs> no? Dahil pagdating dito kay Trillanes, eh, talagang nagkandalitsi-litsi yung kanyang mood, no? Yung kanyang feeling, <laughs> no? Hindi mo malaman pagdating kay Sonny Trillanes, eh, napipikon, no? Grabe ang pagkaasar niya, no? At lumalabas yung kanyang pag-uugali, no? Papakita pa natin yung pinakahuli na ginawa niya nung siya ay mapikon, maasar, no? Magalit, no? Nawala sa ano, katinuan, no? Nag-asal bata, nawala yung pagiging pinagmamalaki niya, prosecutor siya, abogado, naging congressman, naging mayor, paulit-ulit niya sinasabi yan, tapos naging presidente. Pero kita nyo naman, no? Ang pagiging bastos talaga ng tao at ang pagiging makitid ang utak, no? Masasabi natin makitid ang utak dahil hindi niya natitiis. Na kung broad-minded ka, ika nga, sabi nga ng iba, mapang-unawa ka, no? Madali mong makontrol ang iyong sarili. Pero dahil nga sabi nga sa Tagalog, eh, makitid ang utak, eh, napaka madaling magalit, no? At malamang, malamang estilo niya na yan, no? So, ito, papakita ko sa inyo yung pangyayari na kung saan na nagwawala siya, ano?
Sampalin ko siya sa publiko.
Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong ganun.
Chairman. I'll give you a no. Sasampalin ko sa Session suspended.
Chairman. Session suspended.
<laughs> Tingnan niyo, no? Talagang pikon na pikon, no? Talagang grabe ang galit niya, no? At siyempre dahil Bisaya nga ta, no, mga Bisaya ta, ninggawas na pod ang kabastusan sa iyang baba, no? Yung binanggit niyang LOLO, no? Alam naman natin yan, double meaning yan, no? Mayroong isang side na kabastusan yun, mayroon din namang side na ang isang pakahulugan nun ay yung pagtawag natin sa ating nakakatanda, no? <clears throat> So, Ituloy natin, no? Tingnan natin. <laughs> Nginingitian lang siya ni ex-Senator Trillanes dito.
Sabi,
Pero ito po kanina nung sinabi ni Chairman Suarez na kung pwede siyang pumirma, ano hong ginawa niya, nanggulo siya, no? Pero baka pwedeng ibalik natin doon sa issue na pipirma siya ng waiver. O baka ngayon nagtutulog-tulugan naman ho. So, pwede po natin papirmahin ang waiver pa rin.
Yes, yeah, Senator Trillanes, we'll get to that item later. So I gave you your chance to speak, and I will now <laughs> recognize Congressman Cendaña. Yes, Congressman Cendaña, thank you. You've been.
may I interrupt?
Yun. <laughs> So, sabi na nga eh, no? Nagkalitsi-litsi ang tawag nito, nagkalitsi-litsi ang kanyang mood, no? Naging arugante, naging bastos, naging <laughs> grabe ang galit niya. So, simple lang naman ang para sa atin, ano, kung hindi ka nasusukol, no? Kung hindi ka nako-corner ni Trillanes at lagi mong sinasabing, yun na nga, nabanggit pa nga kanina eh, mahirap daw siya, mahirap ako, mahirap, wala akong pangbayad sa pamasahe. Tapos ngayon na pinag-usapan yung mga bank account, mapera na naman, no? Mula sa walang pera, mapera na naman dahil mayroon din naman daw siyang kakayanan na makaipon. At ang kanyang asawa, di umano, ay mga negosyante. <laughs> So, another na panluloko, no? Another na kung sa Bisaya, eh, dakong kabuang o dakong pagpamakak, no? Nga magsige kag istorya nga pordoy ka, wa kay kwarta, mahirap ka. Tapos ngayon na pinapakitaan ka ng iyong bank account na kung saan na hinahamon kang ipakita ang pera mo, ay ang dami mong palusot, no? So mga kaigsuonan, mga kababayan, kita na naman natin ang pagiging sinungaling, no? Pagiging sinungaling at pagiging may itinatago, no? Pinakasimple niyan, may itinatago, no? Kasi kung walang itinatago yan, Ora mismo, no? At yung sinasabi niyang kausapin niya yung kanyang asawa dahil joint account daw, bagamat sinabi ni Senator Trillanes na hindi namin kailangan yang joint account ng asawa mo. Ang alam namin, yung joint account ninyo ni Sara Duterte, no? Kasi yun ang nakita nila doon sa AMLC at sa kung saan man yan, sa ombudsman man yan, yung huli niyang binanggit ni ex-Senator Trillanes. So mga katuwid, sabi ko na nga, paulit-ulit yung pagsisinungaling, no? Na mahirap, walang pera, pero ayan, patunay yan, no? Na may itinatago. Dahil kung wala talaga itinatago, napakadali, no? Lalo pa't sinasabi mo palagi na kaya nga pumapatay ka di umano dahil palagi mo sinasabing inuuna mo at I love the Filipino people, gusto mo maglingkod sa Pilipino, paulit-ulit yan. Ngayon ito, no? Why not na hindi mo i-open whatever na kung totoo man na ang asawa mo ang nandyan. Sabi mo eh, mas uunahin mo ang mamamayang Pilipino eh. So, ano ang yung asawa mo? Kayang-kaya mong paliwanagan yan na for the sake of the Filipino people, kailangan kong ipakita ang aking bank account. Bakit mo gagawing pangontra, ha, ang nag-iisa mong asawa kaysa 100 milyon na mga Pilipino na sabi mo mahal mo? <laughs> Ha, mga kababayan, tingnan niyo kung paano tayo niloloko, no? So, that's it, pansit, no? <laughs> Mga kababayan, salamat sa inyong panunood, no? Marami tayong pwedeng pag-usapan sa mga pangyayari ngayon at sana'y matuto na talaga tayo, no? Magiging mapagmatyag at magiging critical tayo palagi, no? Sa panglalansi, sa pangungumbinsi ng sino mang politiko, no? Para hindi na ito maulit, no? Sa ating bansa, sa ating bayan, no? Maraming salamat sa inyong panonood.